Pag pupunta ka sa taas, doon na parte, ito yung dinadaanan namin. Yan, daan tayo dito. Yun. So, pupunta tayo ngayon sa inuulingan namin or sa ulingan namin. Yan. Ito na yung pang two days simula nung pinaapuyan namin yung uling. Ayan, tingnan nyo. Ayan. O, diba? Ang mataas na part ay parang bumagsak na siya or parang bumaba na. So, kapag pupunta ka sa taas, doon na parte, ayan, sa taas na yan, ito yung dinadaanan namin. Ayan, daan tayo dito. Yun. Diba? Parang nakakatakot pero hindi naman. Hindi naman to babagsak pa ilalim. Ayan.
Ang purpose ng kahoy kung bakit namin nilalagyan ng ganyan, kasi doon kami dumadaan kapag mayroong butas sa taas. Kapag mayroon mang butas ay hindi na kami mahihirapan kasi meron na kaming aapakan. Hindi naman po pwede na aapakan mo yan ng diretso yung umuusok kasi delikado rin naman. Mas mabuti na meron kang aapakan na kahoy. Usually, sa mga malalaking uling lang po talaga kami naglalagay ng ganyan. Malaki lang po talaga kasi yung uling namin, kaya ayun, nilagyan namin ng kahoy na pwede naming madaanan papunta sa taas para hindi kami mahihirapan. Uulitin ko lang po ulit ha, hindi po kami naninira ng kalikasan at mas lalong hindi po namin pinuputol lahat ng kahoy. Kung meron man kaming inuuling, yun ay mga wild na puno ng kahoy at mga maliliit lang po yan na sanga. At nasa private na lote po kami nag-uuling at ang dahilan kung bakit nila pinapaputol ang mga maliliit na puno kasi i-develop nila ang area na to. Sa totoo lang, mas lalong hindi po namin puputulin yung mga puno ng kahoy kung hindi mismo galing sa may-ari. Pinapalinisan lang po talaga sa amin ang pribadong lote na ito. Kasi yun nga, may mga purpose sila kung bakit nila pinapakuha o pinapaputol yung ibang puno. Pero hindi po lahat ng puno ay pinapaputol nila. Meron po silang tinitira. At sana naman maliwanag na po yan. So ayan, balik tayo dito sa uling namin. At kung makikita nyo, meron siyang malaking butas or malaking lubak. Parang bumagsak na po siya. So ang ibig sabihin nun ay nauling na po yung nasa ilalim nun. Yung nasa taas ay hindi pa. So ayan, at kung makikita nyo, hindi pa nabawasan yung mga stick sa gilid niya. Ang stick kasi yung basihan kung pwede na bang hanguin yung isang uling at kung hindi pa. Kapag kasi matanggal na lahat ng stick na nakatayo sa gilid, ay pwede na po siyang hanguin o pwede na po siyang kalkalin. Kaso nga lang, na isang stick ay wala pang natanggal. So, aantayin pa namin yan ng ilang araw.
So, dito po dumadaan, papunta dito sa taas. Ayan. Ayan. O, diba? Hanggang dun pa. Sobrang laki talaga. Ayan. Tapos ito yung front. O, diba?
So, ayan lang muna. Maraming salamat sa panonood. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.